Saan na panungkit natin? Napakataas. Paano, paano natin ito kukunin?
Yun na nga, mama, mataas na.
Sa harapan mamaya.
Ginawa ko. Ito, ma, pure sa, abot ko ba ito, ma?
Halin?
Ayun na yung mag-iisa na lang. Fresh.
Nak, di man ako, hindi man ako ganun kataas.
Ano
<laughs> Dito tayo.
Malalaki mama, malaki mama, mataas.
Ay, ay. Ma-imagine kung paano ko ito kukunin. Ay, kaya ko, kaya ko. Nakawakan mo tong cam. Kaya ko. <laughs> Baka makita ko, ah. Hindi pa naman ako nakaayos.
Mama, mababagsakan tayo.
Bagsakan yung ulo ko. Baka kita ko dyan. Yes! One.
Bye, ay, wait lang, mamaya mo na pulutin.
Mamaya na natin ipulutin. Woo! <laughs> Oh my God.
Mama, sa likod.
Saglit. Oh.
Mahirap na yan.
<laughs> Ang hirap kunin. Ito ba? Ito ba? Abot ko ba? <laughs> Kailangan ko naman sa taas, ha? <coughs>
Yan na.
Niyog yata yun eh. <laughs> Okay muna. Ay. Saan pa?
Mayan nga, nasa likod doon lalaki.
Dito kaya?
Kaso mama, baka sa, sa kabila bumagsak.
Alin ba? Saan ba?
Ayun ang sa likod.
Ang taas naman nun anak eh. <laughs> Grabe ka naman eh. <coughs> Hindi mo abot yan.
Mama. Nay.
Saglit anak. Mag-iingat ka anak, baka matamaan ka niyan. <laughs> Parang hindi ka naman magaling. <laughs> Sige, kaya mo yan. <coughs> Sige na, kaya mo yan. Hindi, dapat inaano mo, pinapasok mo sa loob yung ano.
Wala mo meron.
Hindi, hindi mo makukuha yan.
Ako, ako, ako.
Mahirap.
Hawak mo to. Walang madali, ganun talaga. Gusto mo lang masarap, maghirap ka. <laughs> Ano ba yan? Ano ba to? Kuryente ba to?
Mm. Mhm.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Ilan na? Ilan na, ilan na buko natin?
Ilan na ba ba? One, two, three, four, five. Meron?
<laughs> Ang sarap ng hangin.
Mga lang sa baw.
Sarap talaga sa probinsya eh.
Ayun, anong sungkit mo kanina?
Dapat kinuha mo ako na stand ng cellphone. <laughs> Ang hirap hawakan. Ilan na? Kulang pa yan. Kasi gagawa tayong suman.
Kasama na sila Bebe doon, merienda.
Oo. Wala nga, hindi mo sila bibigyan. Tayo lang kakain. Sama yun. Tayo lang tataba. Dapat lahat tayo. Ilan pa?
Mama. Madami pa. Doon kasi mama kila inang malaki na, may sabaw pa yun.
Eh, baka gagamitin ni Inang yun eh.
Ang gagamitin.
Oo.
Mabubulok na nga.
Eh, dito okay lang ang dami. Patayin ko muna yung live natin.
Ma, di mo po ito ba?